Hi Earthlings! Peace be upon you and welcome back po sa ating channel. Today's video po ay gagawa po tayo ng bibingkang tapong. Yes! Yes po, gagawa po tayo ng bibingkang tapong. And uh, wag na tayong magpaligoy-ligoy pa, simulan na po natin ang paggawa. And ito po ang flour na gagamitin natin, glutinous rice flour po. Ayan, bubuksan na natin, nilalagay natin sa bowl. Yan po ay seven hundred fifty milligram pero hindi ko po nilagay lahat gawa ng lalagyan pa po naman natin yan ng mga iba pang ingredients, yung coconut powder at meron po siyang uh, ground peanut, sugar. Ayan, so hindi ko po nilagay lahat yung seven hundred fifty milligram na glutinous rice. And yan, ayan po ang ground peanuts. Ayan po, nilagay na po natin ang ground peanuts. Minix po natin yan sa mixer.
And ayan, maglalagay din po tayo ng butter. Ayon na lang din po sa ating kung ilan pong amount yung ilalagay.
Yung tama po sa inyong palagay. So ayan, i-mix-mix po natin. And lalagyan po natin din yan ng powdered milk. Pero dapat wag pong madaming powdered milk kasi napakatigas nung bibingkang tapong na gagawin natin kung madami yung lalagay natin na milk. Although yan ang nagpapasarap minsan, yung nagpapalasa, nagpapamalinamnam sa ating gagawing bibingkang tapong. Pero wag po nating lagyan ng madaming powdered milk kasi matigas po yung bibingka. So lagyan din po natin yan siya ng sugar and ayan, nilagyan natin ng half cup ng sugar. Yes po, lagyan din po natin yan ng fresh milk. I-shake-shake muna po natin. Oops, natapon yung uh, milk. Ay, hindi po natin uh, inaasahan yan. Minsan may mga pagkakataong nag na mamali po tayo or nagkakamali sa mga ginagawa po natin. So, ayan po nangyari. Natapon pagkabukas natin yung milk na yan. So, ituloy na natin.
Lalagyan din po natin yan ng black rice pampakulay.
So, ayan po. Lalagyan po natin siya na ng black rice. Eh, yan po ay bigay ni Estrella sa akin. Salamat, Estrella. Yan lang din po naman ay uh, pampakulay. So, optional lang din naman po yan.
So, nilagyan ko po siya ng dalawang, dalawang uh, scoop, spoon ng uh, black rice. So, yan, hindi ko masyadong makita. Yan, kaya tinapat ko sa may liwanag. So, ang gagawin naman natin ngayon ay pagkatapos ng mga halo-halo na yon na sugar, coconut powder, yung uh, ground, uh, ground peanut ay i-mix-mix na po natin. So, magdadagdag po tayo ng uh, milk kapag yung
consistency
ng ating ginagawa ay matigas. So, ayon po sa paggawa ng bibingka ay
yung consistency niya
ay mas malambot sa paggawa po ng cake. Yan po ang gagawin natin sa paggawa ng uh, bibingka. So, i-mix-mix po natin hanggang maging okay po. Ma-mix lahat yung butter. Medyo matigas po kasi yung butter kaya dinidikdik ko po na ganyan. So, ayan. Hanggang sa maging okay na po siya. Ayan, ganyan po. I-mix-mix na lang po natin ng konti and, and then magdagdag pa ba tayo kasi wala po siyang masyadong kulay. So, nagdagdag po ulit ako. <laughs> Nagdagdag pa din po ako ng dalawang tablespoon ng rice flour. So, ayan, halukain po ulit natin. And hanggang maging okay at ma-mix-mix po lahat. So, ayan na po siya. Wala talaga po talagang kulay. Pero kapag nilagyan po natin yan ng madami, mag-, baka mag-iba yung lasa. Kasi nung sinubukan namin gawing bilo-bilo yung black rice na yan, iba yung lasa ng bigas na yan eh. So, hindi po tayo nagdami ng lagay ng black rice na yan.
So, ayan, tapos na po.
Kunin na po natin ang uh, lagayan niya. And ang uh, paglalagyan nitong ating bibingka ay Pyrex. At dapat po nating i-grease yan ng uh, oil. O kung meron kayong butter, yun na lang din yung i-grease nyo. Pero kung wala, eh di yung oil. Okay guys, ka-earthlings.
So, ayan, hanggang sa makotingan lahat natin yung base niya. At saka, half lang naman din yung, hindi naman din mapupuno yung Pyrex na yan. Kaya half lang din sa side niya yung lagyan, uh, yung i-coating natin ng butter. So, ayan, and then tapos na. So, ilagay na natin yung ating na-mix-mix na flour dyan sa Pyrex. Parang uh, medyo kulang siya ng milk. So, ayan, lagay po natin lahat until sa huling laman niya. <laughs> Lagay po natin lahat. Ayan, ganyan. So, ayan, tapos na. So, kailangan po nating, ayan, tinignan ko muna yung oras. Kasi maaga akong gumising dyan para gawin yan. So, ayan, meron pa po pala akong nagawa dati na latik ng nyog. So, ibubudbud po natin siya as toppings. Okay guys, yan. Nilagyan ko po siya ng latik. Alright, yan. Tapos, ang gagawin natin pagkatapos niyan,
pagkalagay lahat ng latik ay
itataktak po natin para siya ay makompress. Ayan, ganyan nga po.
Yan, itaktak po natin.
So, ayan, ready na po siya. Linisin lang po natin sa gilid-gilid niya ng konti para yung kasing mga naiwan sa gilid-gilid niya ay magtututong yan, magiging matigas yan. So, kailangan nating linisan ng konti. So, ayan, ready na po siya. And bago po natin isalang yan, i-preheat natin ang oven.
eight to ten minutes sa temperature na one hundred sixty to one hundred eighty degrees. Parang uh, nagluluto lang din ng cake yung init niya.
So ayan, tapos na po at uh, ilagay na po natin yan sa oven and hintayin nating maluto. thirty minutes. Pero tignan nyo kung uh, mag brown brown na siya, okay na po yun. Kasi kapag uh, thirty to forty-five maximum ay baka masunog po yan. So kailangan po nyong tignan. Transparent naman po yung Pyrex. Makikita nyo po kung nag-brown na po siya sa ilalim. So ayan, tapos na po. So ayan po, naluto na po ang bibingkang tapong natin. At ayan, ikakat na po natin ang ating nagawang bibingka. Ang bibingka po ay dadalhin po natin ang iba sa ating mga friends kasi po tayo ay magde-day off. Ayan, dadalhin ko po yan sa ating mga friends para ipatikim. Medyo matigas. <laughs> Haha. Matigas po talaga yung ano, medyo na ano ko, medyo nasunog ko. Pero lalambot po yan pagka nalamigan na po siya, honestly. Lalamig po at yung tutong sa mga sides niya, yung tutong yan daw po ang masarap. Pero sa akin parang ang tigas-tigas naman. Haha. So, ayan po guys. Sana'y nagustuhan nyo ang ating uh, video.
And uh, thank you for watching. See you next time po ulit. Bye po! Please like and subscribe na lang and hit that uh, notification bell button there para updated po kayo sa bagong videos na i-upload ko.